Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Marso dalawampu, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang bumabalot ang spring equinox sa araw na ito, mararamdaman mo ang isang uri ng muling pagsilang na nagmumula sa iyong kalooban, Capricorn. Ang masiglang enerhiya ng panahong ito ay nagpapalakas sa iyong likas na kakayahang mamuno, na parang may kakaibang magnetismo na humihila sa mga tao upang pakinggan ang iyong mga ideya at pananaw. Sa bawat salita at hakbang mo ngayong araw, ang iyong presensya ay magiging kapansin-pansin, isang patunay ng iyong determinasyon at matatag na personalidad. Ang enerhiya ng araw na ito ay nagtutulak sa iyo upang mas pakinggan ang tapang na sumisibol sa iyong puso. Ang pakiramdam na ito ng lakas ng loob ay maaaring magsilbing gabay sa iyong mga desisyon, na nagtuturo sa iyo kung paano kumilos ng may kumpiyansa at katiyakan. Sa halip na mag-alinlangan sa iyong mga kakayahan, gamitin ang araw na ito upang pagnilayan ang mga tagumpay na iyong nakamit at ang mga aral na natutunan mo mula sa mga pagsubok ng nakaraan. Sa pamamagitan nito, makakabuo ka ng mas matatag na direksyon para sa iyong hinaharap. Ang araw na ito ay nagdadala ng enerhiya na nagtutulak sa iyo upang subukan ang mga bagay na maaaring dati ay tila delikado o mahirap. Ngayon ay isang magandang pagkakataon upang kumilos ng may maingat na pagpapasya, mga hakbang na may pinaghahandaang plano, ngunit may sapat na tapang upang sumubok ng bago. Marahil ay may ideya kang matagal nang nais isabuhay, o proyekto na gusto mong ipakita sa iba. Huwag matakot na ibahagi ito, ang iyong katapatan at pagiging totoo sa sarili ay magkakaroon ng malalim na epekto sa mga taong makakarinig ng iyong mga pananaw. Ang buwan na nasa Sagittarius ay nagdadala ng positibong enerhiya na tila yakap ng init at kasiglahan. Ang liwanag na ito ay nagtutulak sa iyo upang maging bukas sa mga bagong posibilidad at upang hayaan ang iyong sarili na maging masaya sa kasalukuyang sandali. Ngayong araw, hinihikayat ka ng kalangitan na maging mas bukas sa pakikipag-ugnayan sa iba. Sa mga pag-uusap mo ngayon, maaari mong maramdaman na ang iyong mga pangarap at adhikain ay nagkakaroon ng mas malinaw na direksyon.
Ang bawat salita at aksyon mo ay maaaring maging inspirasyon sa mga taong nakapaligid sa iyo. Samantalahin mo ang pagkakataong ito upang makipag-ugnayan sa mga taong maaaring makatulong sa iyo sa iyong mga layunin. Maaari itong maging kasamahan sa trabaho, kaibigan, o kahit isang mahal sa buhay na may dalang mahalagang aral para sa iyo. Sa pamamagitan ng pagiging bukas sa kanilang pananaw, maaari mong makita ang mga sagot sa mga tanong na matagal mo nang iniisip. Ngayong araw ay isang mahalagang panahon upang pagnilayan kung hanggang saan ka na nakarating at kung anong landas pa ang nais mong tahakin. Maglaan ng oras upang suriin ang mga tagumpay at pagkakamali mo sa nakaraan, sapagkat ang mga ito ay magiging pundasyon ng mas matibay na hinaharap. Gamitin ang panahon ng Spring Equinox upang bigyang pansin hindi lamang ang iyong mga pangarap kundi pati na rin ang mga bagay na nagbibigay sa iyo ng tunay na kasiyahan at kapayapaan. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay berde, isang kulay na sumisimbolo ng kasaganahan, pag-unlad, at bagong simula. Ang pagsusuot ng berde o paggamit ng bagay na may ganitong kulay ay makakatulong sa iyo upang manatiling kalmado, may balanse, at puno ng pag-asa habang tinatahak mo ang araw na ito. Ang iyong maswerteng numero ay pito, labing isa, at dalawamput isa. Ang pito ay nagpapahiwatig ng espiritual na paggising at malalim na pangunawa, ang labing isa ay kumakatawan sa inspirasyon at pagkamalikhain, habang ang dalawamput isa ay nagdadala ng mensahe ng tagumpay sa pamamagitan ng pagsusumikap at paninindigan sa iyong mga layunin. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang paglalaan ng oras upang magplano para sa iyong hinaharap. Subukan mong gumawa ng listahan ng iyong mga layunin at kung paano mo ito maisasakatuparan. Sa pamamagitan ng pagsasalin ng iyong mga pangarap sa mga konkretong hakbang, mas magiging malinaw sa iyo kung ano ang dapat mong pagtuunan ng pansin upang makamit ang tagumpay. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan mo ang mga bagay na nagbigay sa iyo ng inspirasyon at lakas. Pasalamatan mo ang iyong sarili sa bawat hakbang na ginawa mo, maliit man o malaki, sapagkat ang bawat pagsusumikap ay bahagi ng pagbuo ng isang mas magandang hinaharap. Alalahanin na bawat aksyon na ginagawa mo ay may epekto sa mga darating na araw, kaya't piliin mong maging positibo, determinado, at puno ng pag-asa. Ikaw ay isang Capricorn, matatag, masipag, at may kakayahang bumangon sa anumang pagsubok. Yakapin ang araw na ito ng may tiwala sa sarili, sapagkat ang bawat hakbang mo ngayon ay magdadala sa iyo ng mas matibay na tagumpay sa hinaharap.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.